Hey guys, this is Bryan Mendoza and welcome to GrailFox HD. Ayun guys, <laughs> at sa topic natin ngayon ay 5 reasons kung bakit single ka pa hanggang ngayon. Okay ba? <laughs> Okay ba yun? Okay yun, okay yun. Para yung mga gustong magkaroon ng girlfriend o gustong magkaroon ng boyfriend, magkaroon na sila ng partner in life o partner sa mga susunod na panahon pa, di ba? Ang number 5 natin is yung masyado kang pihikan. Oo, bakit ko nasabi to ha? Kasi may mga bagay-bagay na po pwede kang maging pihikan. Kaya lang, wag naman masyado. Halimbawa, pihikan ka sa pagkain or pihikan ka sa drinks, ganun. Katulad yan, sa love life mo, masyado kang pihikan. Meron ng maayos-ayos na dumating sa buhay mo. Let's say, halimbawa, babae ka, tapos meron nang dumating na maayos naman, mapogi naman, and maayos naman mag-groom. Pero hindi mo pa rin siya type. Hindi yun ang iniisip mo. Kasi nga, naghihintay ka pa rin ng ibang darating sa buhay mo. Masyado mong pihikan. Tapos may nakita ka lang sa kanya na flaw. Halimbawa, may kamot sa, nagkakamot na tuloy ako. <laughs> May kamot halimbawa sa likod, ganun. Tapos ayaw mo na agad. So, yon ang isa sa mga reasons kung bakit single ka pa hanggang ngayon. Napakapihikan mo. Masyado kang mapamili. Na minsan, hindi rin maganda. Ng panglimang rason kung bakit hanggang ngayon single ka pa din. Sa number 4 na reasons natin kung bakit single ka pa hanggang ngayon. Eto, medyo mahirap gawin pero dapat mong gawin. Ang reason kasi kung bakit single ka pa hanggang ngayon, hindi mo ina-upgrade yung sarili mo. Let's say, halimbawa, hindi mo bigyan ng new look yung sarili mo. Kung halimbawa, naka-ponytail ka lagi, naka-ponytail ka kahit pagpunta mo ng office, naka-ponytail ka pa rin. So, paano ka mapapansin? Paano ka magkakaroon ng interaction sa iba kung hindi mo i-upgrade yung sarili mo? Let's say, sa mga damit, i-upgrade mo yung sarili mo, mas maayos, mas trendy, mas catchy yung itsura mo, ayusin mo rin yung buhok mo. So, ganun lang, i-upgrade mo lang yung sarili mo. Kung dating hindi ka nagre-relo, magrelo ka. Kung hindi ka dating nagbabalat ng sapatos, leather shoes, mag-leather shoes ka. Ganun lang naman eh. Kaso nga, ayaw mo mag-upgrade ng sarili. So, yun ang pang-apat na rason kung bakit single ka pa rin hanggang ngayon. <laughs> Okay. Sa number 3 reasons natin kung bakit hanggang ngayon single ka pa is naniniwala ka pa din na may darating na para sa'yo. Naniniwala ka pa rin doon. Medyo mahirap kasing paniwalaan yung parang, oy, parang nakatadhana tayo, tayo rin ang magkikita sa huli. Dahil tayo is nakatadhana, kumbaga naka-fate kayo. Para sa akin, opinion ko to. Wala namang fate na ganun. Para sa akin, kasi ikaw gumagawa ng sarili mong tadhana. Kung hindi mo siya bibigyan ng room para magkita kayo, eh walang mangyayari sa'yo. Ganun kasi yun. Hindi mo pwedeng mag-a-appear na lang yung mismong magiging jowa mo out of nowhere dun sa mismong bed mo o dun sa mismong kwarto mo. Halimbawa, oy, ching! Ayan na, si jowa. Ang gwapo, maputi ngipin, <laughs> di ba? Hindi mo pwedeng ganun. Kaya, huwag kang maniwala doon sa may darating na para sa'yo. Para sa akin, hindi fated yung mga ganun. So, yun ang number 3 reasons kung bakit single ka pa hanggang ngayon. <laughs> Okay. Sa top number 2 natin <laughs> na rason kung bakit single ka pa hanggang ngayon. Eto, nasabi ko na kanina, tamad kang lumabas. Tamad kang lumabas, paano ka makikita ng liligaw sa'yo o liligawan mo? Eh, ang tamad mo ang lumabas, no? Mas gugustuhin mo pang magkutkot ka ng fingernails mo sa bahay. O mas gugustuhin mo magpupukpok ka ng kung ano man pupukpukin mo dun sa bahay nyo. Kaysa lumabas ka, makimingle ka, makipag-usap ka sa friends of friends of friends mo. Yun kasi ang medyo mahirap eh. Inaasa mo sa social media yung mismong fate ng pagka-jowa. Eh, ang mga true relationships naman, nabubuo hindi sa social media. It's about meeting the right person in the right time and in a right place. Ganun kasi. Eh ngayon, kung tamad ka, ano gagawin mo? Ano mangyayari sa'yo? Siyempre, wala. Hindi mo makikita si Jowa Balls pag ganun. So, yun. Yun ang number 2 sa reasons kung bakit single ka pa hanggang ngayon. Sa top number 1 natin, number 1 reason kung bakit single ka pa ngayon. Ito, totoo to. Ayaw mo lang talaga magka-jowa. Totoo yan. Pag <laughs> ayaw mo kasi, marami kang dahilan, di ba?
Kung gusto mo, maraming paraan. So kung talagang ayaw mo magka-jowa, single ka pa rin hanggang ngayon. Yun ang mangyayari talaga sa'yo. Yun ang number one reason. Ayaw mo magka-jowa or iniisip mo na tsaka na yun, o, pagkatapos na ng career ko o pagka meron na tayong mas magandang hinaharap sa buhay. Pero kasi kung halimbawang isa kang nagtatrabaho na, tapos yung ano naman nasa 22, 23, 24 ka na, siguro naman ano na, qualified ka na kung para magkaroon ng girlfriend or makakasama sa buhay. Yun naman kasi ang kailangan natin talaga. And darating tayo sa mga ganun eh. And dapat sa mga ganyan, pinagpe-preparean mo kasi ang makakasama mo sa buhay is wala nang bawian yan. Nagpakasal kayo, let's say naging asawa mo yan, wala nang bawian. Hindi po pwedeng ibabawi mo, tapos kukuhanin mo, tapos babawi mo uli, tapos papakawalan mo. So, yun ang mga reasons kung bakit hanggang ngayon single ka pa din. Ito yung number 0, yung 0 na reasons kung <laughs> bakit single ka pa rin hanggang ngayon. Alam mo kung ano? Hindi. Hindi. Okay. <laughs> Yun, wala kang cash na panggamit. <laughs> Pag wala ka kasing cash, ang hirap lumabas. Totoo yan. Mahirap, mahirap gumalaw pag wala kang pera man lang. So, before siguro magka-jowa ka or before mo asamin magkaroon ka ng jowa or before na mag-isip ka na manligaw, magtrabaho muna. Pinaka the best, magtrabaho ka. Pag nagtrabaho ka, it all comes down easy para sa'yo. Trabaho, kikita ka, malilibre mo si jowa, oh, di ba? Tapos maging kayo. After 2 years or 1 year, magpapakasal na kayo. Yun kasi ang pinaka stages ng mismong pagiging girlfriend and boyfriend mo. Don't forget to like, share, and subscribe. And i-on nyo yung notification ko dyan sa mismong baba. And panoorin nyo yung mga ibang videos dito na nakakabit yan. Yan, yan, yan. Salamat sa inyo guys, and hopefully na-enjoy nyo yung new episode na to. Thank you and God bless. Peace.